Kumusta? Pinadala mo sa amin itong ilang bahagi ng isang aklat tungkol sa spiritual formation. At parang ang tanong mo, ano ba talaga ang maligtas? Yung tipong isang dasal lang ba, tapos okay na? Parang may kulang daw, sabi mo. Magandang tanong yan. At sakto, yan ang tatalakayin natin base dito sa material mo, ang mission natin. At bakit sinasabi dito na ang buhay Kristiyano hindi pala finish line, kundi simula pa lang ng isang mahabang lakbayan, yung paglalakbay patungo sa pagiging tulad ni Kristo. Okay, simulan na natin to. Sige, umpisahan natin dito sa medyo nakakagulat na ideya eh. Yung kaligtasan daw madalas nating turing na parang yun na yun, katapusan na. Yung moment na tumanggap ka. Pero sabi dito, teka, hindi pala, panimula pa lang daw. Yung starting gate, kumbaga. Binanggit pa nga yung Galatians 4:19. Si Pablo, parang hirap na hirap siya, sabi niya, hanggang si Kristo ay mahubog sa inyo. Hindi lang hanggang maniwala kayo, mahubog.
Totoo yan. At dyan nga pumapasok yung sinasabing panganib nung mababaw na conversion. Yung parang, oo, naniniwala ka sa turo, pero yung puso, yung buhay, parang walang masyadong nagbago. Kaya importante yung pagkakaiba ng justification at sanctification na binabanggit dyan. Isipin mo, yung justification parang legal na deklarasyon. Pinatawad ka na, matuwid ka na sa mata ng batas ng Diyos dahil kay Kristo. Instant yun.
Ah, okay. Legal status.
Oo. Pero yung sanctification, eto na yung panghabang buhay na proseso. Yung pagbabago talaga ng karakter mo sa tulong ng Espiritu Santo para maging mas matuwid ka sa pamumuhay. Ito yung sinasabi sa 2 Corintians 3:18, yung pagbabago mula kaluwalhatian patungo sa kaluwalhatian. Hindi lang tayo pinatawad, binabago tayo.
Wow! So, hindi lang pala libre ka na sa kasalanan. May kasamang character development, kumbaga. At dito na nga siguro papasok yung next point mo, yung layunin. Hindi lang pala makarating sa langit, kundi maging katulad ni Kristo. Christ-likeness. Tama ba? Binanggit nga yung Roma 8:29 na itinalaga tayo upang mahubog ayon sa larawan ng kanyang anak. Parang sinasabi, hindi tayo basta pupunta sa langit, kundi ginagawa tayong karapat-dapat para doon. Tama ba pagkakaintindi ko?
Eksakto. Tama ka dyan. At ang ganda niyan kasi konektado yan dun sa konsepto ng Imago Dei, di ba? Yung larawan ng Diyos sa atin, na medyo nasira o lumabo dahil sa kasalanan. Pero si Kristo, siya yung perfektong larawan. At sa tulong ng Espiritu, yun yung nire-restore sa atin.
Ah, okay. Restoration.
Oo. Kaya yung formation, hindi lang pagbabago ng ugali sa labas. Mas malalim. May term pa nga dito, ontological reformation. Pagbabago sa mismong pagkatao natin, sa kaibuturan. May mga sinaunang teologo pa nga na tinawag itong theosis. Hindi na tayo nagiging Diyos, ha? Linawin natin. Pero parang nakikipagbahagi tayo sa kanyang banal na kalikasan. Nagiging mas katulad niya tayo. So, hindi ito basta self-help lang, ano? Ito ay gawain ng Espiritu, spirit-led transformation.
Okay, ang lalim nun. Pero paano ba ito nangyayari sa, alam mo yun, sa araw-araw? Kung hindi lang ito pagpipilit, ano yung ginagawa natin? May nabanggit kasing pamamaraan ng biyaya o means of grace. Ano to?
Ah, magandang tanong. Yung mga means of grace na tinutukoy dito, tulad ng panalangin, pagbabasa ng Biblia, community or fellowship, pagsamba, yung quiet time mo with God, hindi sila parang magic checklist na pag ginawa mo, automatic banal ka na.
Hindi pala ganon.
Hindi, isipin mo sila bilang mga daluyan or channels, parang mga tubo kung saan dumadaloy yung biyaya ng Diyos, yung tulong niya para tayo lumago. Sabi nga sa Juan 15, parang sanga tayo, kailangan nakakabit sa puno kay Kristo para mamunga. Itong mga to, ito yung mga paraan para manatiling nakakabit, naka-plugged in.
Okay, gets. So, hindi formula, kundi mga paraan para manatiling konektado sa source. Pero teka, parang ang dating pa rin, effort natin yun. Tayo mananalangin, tayo magbabasa, nasan yung parte ng Diyos doon?
Ah, dyan nga pumapasok yung ganda ng konsepto ng pakikitulungan sa biyaya, partnership kumbaga. Na-highlight nga dyan sa material mo yung Filipos 2:12-13. Sabi, isagawa ninyo ang inyong kaligtasan. Parang utos sa atin, di ba? Tayo kikilos.
Oh, parang ang bigat.
Pero basahin mo yung kasunod agad. Willing, doing, sapagkat Diyos ang gumagawa sa inyo, siya yung nagbibigay ng pagnanais, willing, at ng kakayahang gumawa, working ayon sa kanyang kalooban.
Ah, so sabay pala.
Oo, parang sayaw nga. Tayong sumasayaw pero siya yung nagtuturo ng steps at nagbibigay ng lakas. Work out what God works in.
At hindi lang ito sa loob ng simbahan nangyayari ha. Sa araw-araw na buhay, sa opisina, sa bahay, sa pag-aaral, kahit sa hirap, sabi sa Roma 5, doon nangyayari ang formation. Si Jesus mismo yung modelo natin. May binanggit pa ngang anim na parang streams of formation sa buhay niya. Panalangin, pananampalatayang naisa sa buhay, komunidad, misyon, incarnational living, at yung word-centered devotion. Lahat yan paraan ng pakikipagtulungan sa Ama.
Okay, mas malinaw na ngayon. So kung ibuod natin base dito sa pinadala mo, ang pagiging ligtas pala hindi lang isang event. Simula lang pala ito ng isang lifetime journey, isang proseso ng paghubog sa atin para maging mas katulad ni Kristo. At hindi ito solo flight, ito'y pakikipagtulungan sa biyaya ng Diyos gamit yung mga means of grace sa gitna ng ordinaryong buhay natin.
Tama, yun mismo. At iiwan ka namin nitong tanong para sa'yo na nagpadala nito. Kung ang kaligtasan ay paglakbay pala patungo sa Christ-likeness, ang tanong siguro hindi lang kung naniniwala ka kay Jesus. Ang mas malalim na tanong, pinapahintulutan mo ba siyang hubugin ka? Araw-araw? Ano kayang isang maliit na hakbang, isang bagay lang na pwede mong gawin this week para maging mas intentional ka sa paglalakbay na to? Pag-isipan mo yan.